Hi guys! Good morning! So ngayon, uh, pupunta ako sa client at uh, may ano ako, may ibibigay ko kay Yaya Hanna kasi nga birthday daw niya ngayon. So, uh, may nagpaabot sa kanya. Oo, si Mama Chona. So, ano na pang handa ni Yaya Hanna daw. <laughs> So ngayon, punta natin si Yaya Hanna kung saan siya, at anong handa niya sa birthday niya. Oh, maaga pupunta kasi nga uh, para maaga rin ako makabalik agad. Kahit puro pa yung mga ibang mga papalit tayo nagkuhan. Wala sa kung ano talaga kasi mga mayaman na agad yung pinaabot ni Mama Chona para kay Yaya. Guys, so punta ko si Yaya Hanna. Good morning. Good morning, Aunt Nay.
Uyong mo din eh.
So dito pala si Yaya Hanna, guys. Dito yung bahay niya. Na si Ansing diya? Dito po si Ansing, guys, nakatira sa kanya. So yung bahay na yan ay dyan po nakatira si Yaya Hanna. At hindi po ako nakapasok kasi may aso. May aso pa kasi kaya hindi ayaw ko pumasok. Ayan, may <laughs> aso kasi guys, oh. Dito siya tumira si Yaya Hanna. Yung mga aso, guys. Guys, may mga aso. Hi, Yaya! Ayun na guys, Yaya Hanna. Ayan na po siya. <laughs> Pwede ko masulod din na. Pwede ko masulod. Masudlas ako dira ba? So, ayun na guys. So, pasok kayo sa baha sa ano ni Ansing.
Oo.
Iro, gido ko. Ansing ang aso. Baka kagatin ako ng aso. Ansing ang aso, Ansing. Ayun na guys. Ang iro. Ansing ang iro. Biyan ko nimo. Gido ko, Ansing. Ansing, gido ang iro. Ansing, Ansing.
Ay,
Ang iro ba?
Wala man.
Iro, ginoo ko. Ang iro ba, ginoo ko, ang iro. Papakan ko.
Hmm.
Hmm. So, kumusta ka na pala?
Okay lang kasi papunta ka ngayon ako ng Lourdes.
Ngayon?
Ginawangan, oo.
Sa mga aso, ginoo ko dya. Sino tao dire?
Mm. Kasi at, nandito yun din yung amo ko.
Mm.
Mamaya magluto yan.
So ngayon, may nag may, may nagpaabot. Diyan mo kukunin.
Sino? Itong bag?
Diyan mo kukunin ang bag.
Sino?
Mm-mm.
<laughs> Wow! So, <laughs> I D ko yan, gaga.
Thank you po. Thank you po. Oh. Sino? Thank you, ma'am. Ma'am Girlie Manicilla.
<laughs> Hindi, hindi, hindi yan si Ma'am, hindi yan kay Ma'am Girlie.
Sino?
Kay Mama Chona yan.
Ay, Mama Chona. Thank you po, Mama Chona.
Mm-mm. Kay Mama Chona yan. One, nagbigay siya ng one five sa'yo.
Thank you, Ma'am, Mama uh, Chona.
Para daw panghanda mo.
Mamaya na lang kasi pupunta nga, papunta pa ako ng Lourdes. Oo.
Mm-mm.
Kasi magsisimba pa ako pero magbibili pa ako ngayon.
Si, si Ma'am Girlie naman, eh, hindi, hindi pa nag-chat si Ma'am Girlie sa akin. So ayun na guys, so dito, dito pala natutulog si Yaya Hanna.
Tour ko muna yung ano, dito, dito ako nag-stay.
Ha?
Dito po ako nagluluto.
Saan ka natutulog, Yaya? Ah, ito, dito ka dyan ka nagluluto. Dito pala siya nagluluto. Tapos, ano to mga gamit na to?
Wala naman lagi yan si Dindin.
Yung asin. Mm. Dito pala siya nakatira ngayon si Yaya. Tapos yung kwarto mo, Yaya. Ayan na guys. Ha? Dito? Bakit butas-butas dito?
Kasi ano kasi, sira kasi yan dati pa na naayos.
Ah. Ah. So ano ginamit mo dito? Ang ilaw?
Yan, flashlight.
Plus, so papasok tayo sa kwarto niya.
Hmm.
Mm. Ah, dito pala si Yaya natutulog, guys.
Hindi naman ako
Dito ka natutulog, Yaya? Ayan guys, dito pala natutulog si Yaya.
Dati, dati may, may ano kasi dito katre.
Ha? Mm-mm.
Tinanggal ko kasi nahugmo.
Mm-mm. Mm-mm. Mm, dito pa siya natutulog. But, buti hindi mainit dito.
Pa, bibili na ako ng electric fan.
Bibili ka ng electric fan.
Mm-mm.
So ngayon guys, so
Mm. Nag, nag, nag-prepare na kasi ako ng gamit para ngayon pupunta ng ano, Lourdes. Madali lang ako doon.
mga
Magsindi lang ako ng kandila doon.
mga ano oras ka babalik?
Uuwi na. Mga ano,
Bakit Lourdes? Diyan lang ka sana sa, no?
eh, kasi doon kasi pinasimba ko nung bata pa ako sa yung lola ko.
Sa Lourdes. So pa paano yung ano mo, yung pagkain mo dito?
Palagi ako doon. Ano, nagluluto ako dito, may, may bigas naman na binili ko.
Ayun yung bigas mo. Ah.
Dito ko nilalagay yung mga bigas.
Ilang ilang kilo yan?
Ano to? Sampung kilo ata yun.
Bumili ka?
Mm-hmm.
So anong handa mo ngayon? Anong, anong lulutuin mo ngayon?
Ano lang, bihon na lang pang bihon at saka yung paa ng manok Adidas.
At maglumpia din ako.
Ang dami mo na maglutuin. Pwede naman isa lang.
So yun na lang ang ano, yung pansit at uh, bihon at saka ano, yung paa ng manok.
Ang lulutuin mo.
Yung para, yung iba.
Sa'yo na yun.
Gusto, hindi, gusto naman mag, baka gusto kayo mag-inom.
Wag na, ang, ang, ang gastusin mo dyan, iyang one thousand, itabi mo na, yung five hundred mo na yung gastusin mo. Okay lang yun. Wag, wag ka na magsabi na may nagbigay sa'yo. Sabihin mo wala. Pero mag, magluluto ka rin ng, anong lulutuin mo? Di ba, paa lang yung gusto mong lutuin?
Oo.
Paa ng manok.
Pansit.
At magpapansit ka lang.
Nagdala din ako dun kang B F F B Lapantang kasi kumakain naman ako doon.
Ah, ah, saan, saan ka magluluto?
Dito.
Ah, dito ka na magluluto.
Mm, para pag ano, para iisa lang din yung lakad ko para hindi nahatid na hatid.
Tapos punta ka Lapantang.
Mm.
So, <clears throat> ano pala yung, ano patingin ano ulit ang ano mo, bakit, bakit, marami bang lamok ito, Yaya?
Wala na, nag, kasi nagkatol na ako eh.
Hmm?
Ah, pinautang ako ni B F F Pantang ng katol kasi para, kasi palagi ko nakakalimutan magbili eh. Yung, yung baygon, kaya binigay sa akin ni ano ni Pantang yung yung isang karton, kaya inutang ko lang.
Mm. Yun lang. Mag-ulan dito, Yaya.
Dito lang, magaganon lang ako.
Dito pala nakatira si Yaya. Guys, yung lutuan niya. Hmm. Anong nagkain nagkaon na kasi masud mo gani B A.
Adobo.
Anak adobo kagabi na basa.
Tubig.
Basa naman sa ulan.
Mm. Mm. Okay, kan
Abi na ko usara ka din na inakuan.
Ulo manggug.
Bolo ka.
Gusto man nga gana ko, kaso lang ako lang dili.
Kaya man.
Ulo ko. Wala na biya ko kalaba. Hindi na biya ko galaba kay wala sa ko.
So wala mo pinansin na.
Kung mo okay na kung akong balay sa baybay, ingon naman ko kung okay na to di ate din. Mo hawa lang din ko din kung okay na to balay.
Hindi mo niya.
Sige lang eh. Pero maghatag lang mo gyapon parang pang kuryente.
Mm, so so wala ka na diya di gakuan kay kaon.
Wala. Usahay kakuha ko diya. Usahay manginas ko. Wala na ko ang kuan kinas sa ila.
So bakit ang ano, ano sa di ka mo sa imong balay nga naman kay balay gyud kaugalingon?
Hindi, wala gidalan, gisirhan niya tanan. Hindi ba ingon ka nga gi ang sulod na nay manok.
Giagi man ko didto pagpanginas na ako gi pangsirhan ang mga ag- agianan.
Yun lang. Ay, so nakita gid nimo ang kuan.
Mm.
Gisiraan sa likod gisiraan gyapon.
Mm.
Grabe naman yan. Saan ka nag-C C R? May C R ba dito?
Walang C R dyan. Garinola lang ako. Wala we. C R man na.
Ah, C R ni.
Budiga man na dayon.
Ha?
Budiga man. I iyabo lang dana gani maling i-hatch din sa gilid.
Gibudigan niya. Ang mga sticker.
Ano man sa kitan.
Hmm?
Alam man dana ang sa kitan mo.
Ako sa'yo, babalik ka na ng ano, ng bahay mo.
Hindi lagi ko makabalik lagi kay gisirhan na lagi tanan wala. Ah, unsa may akong kuan ang giharangan to kulungan sa manok na ang ang tindahan naguba na.
Nga naman sa kagisugot nga gubaon ang tindahan.
Wala mo ko gisugot ang katong ang anak ra bitaw katong isa ra ka buok na sa lubi mo'y giguba nagsugot ko gubuon. Karon kay guba naman tanan.
Wala di ka si sila nangit si Mayang.
Nanangit si Mayang sako pero gisugo siya ni Brian.
Yun lang.
Mga kuan kay lagi na.
So, pag-ilis na kay magdungan tagawas.
Yung man, mas pag
Mm.
ay magpalit na sa ako daw.